Na si mama ngayon.
Hindi, baba mo yan. Ito na lang yan.
Yan ang mga piloto.
September 25. Ano oras na?
5 o'clock ng umaga.
9:15.
Bawal umalis.
Bound for San Francisco, California.
Bawal umalis. Bawal umalis.
Tara na.
Hindi. Walang aalis.
May nagpipigil umiyak.
Walang aalis.
Lul.
Walang aalis kung hindi yan. Walang pera.
Uy, tara na.
Sabi ni Mia, wala pa.
Bayad muna bago makaalis.
Si ate malapit sa Rockfall. Yeah.
Ano? Sino?
Okay na kami.
Ano ba yung bra mo?
Yeah.
Eh, pa paano? Hinihila ako.
Hindi, hindi, tsaka lang, tsaka lang. Bawal muna umalis.
Uy, hindi.
Ano ngayon? Hindi, hindi pa pwede. Parang napapalipot ako.
Hindi, hindi, diyan ka lang.
Sige na, tara na, uy.
Hindi. Bawal umalis.
Sakit ng tiyan ko.
Dali na, uy.
Diyan ka lang.
Nasaan na si Papa?
Wala.
Let it go! Let it go!
Magaya ka na, papunta akong Tacloban. Nagmamadali pa ako. Pagdating ko na, ano, sir, bawal na sumakay.
Late ka naman kasi. Super late ka.
Yun maganda nga yun eh, super late.
Iya, ano nila ako niyan? Anong tawag dyan?
Page.
Oo, kasi nakapasok na ako dun eh. Naka-check-in na ako eh.
May bayad.
Paging our last passenger.
Oo, ipipage nila yan. Pero, dali na, aray ko, nangangalay na yung paa ko.
Okay yan.
Trek?
Ayoko.
Nangangalay na yung paa ko.
Sakit ng tiyan ko.
Mamamanhid dyan, lalo hindi ako makakalakad.
Yun, maganda yun.
Ulit.
Parang di ko makalakad.
Dali na, uy.
Maya na!
Tara, tara.
Dali na, pag, aray ko, ayan ang sinasabi ko.
Hindi pa rin.
Pag ako nangalay, hindi ako makakalakad papunta doon.
Diyan ka lang.
Okay, putulin na paa.
Sino bibili?
Uy, ano yung sila doon?
Diyan ka lang.
Uy, ano ba, Trick?
Yap, sarado nga yung bag ko.
Bawal.
<laughs> Nangangalay na yung katawan ko kanina pa ito. Ano ba yan?
Mommy, please don't go.
Sige na.
La, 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 la.
<laughs> If I wake up tomorrow.
Hindi, diyan ka lang. Eh.
Aray!
Ka lang.
Uy, may
Ayan, karma mo na naman!
ano, nalaglag?
<laughs>
Hindi ah.
Hindi. Nalaglag yung cellphone mo.
Hindi.